Magandang umaga sa inyong lahat, mga kababayan. Welcome to Doremon's Travel Vlog. Live tayo ngayon dito sa isang resort dito sa Montalban. Dito sa Costa Abril Resort, dito sa Barangay San Jose, Montalban, Rizal. Ayan si tatay, nag-iihaw ng kanyang pulutan. Bangos na inihaw at saka tilapia at saka kaunting karne. Ayan, sarap niyan. No? Napakasarap yan. Shout out kay tatay.
Ay,
Ayan, si tatay ay taga saan kayo, tay?
taga Litex, Fairview.
Taga Litex Fairview, dumayo pa sa Montalban para, ayan, para maligo, para magpalamig.
Karating pa kami dito para maligo.
Ayan, o, nag-ihaw siya ng pagkain, dala yung pamilya, para makasama natin sa ating swimming ngayon.
Dala yung mga pamilya. Ang sarap dito, masarap.
Sige tay, maraming salamat tay, maraming salamat.
Oo, salamat. Oo, salamat.
Ayan, tayo ay pupunta na ngayon dito sa paliguan. Bali, ito yung mga kasama natin na una na maligo. Tayo ay susunod naman. Tapos na tayo kumain. Ayun, tayo ay pupunta na sa kung saan yung swimming pool. Yung swimming pool kasi malapit lang dito sa kung saan yung cottage natin. Ayan, maraming mga tao dito na swimming, nagre-relax kasi nga araw ngayon ng araw ng linggo ngayon. Kaya walang trabaho yung ating mga kababayan. Kaya dito sila nagpapalamig sa isang resort dito sa Costa Abril Resort dito sa Montalban, Rizal. Ayan. Ayan, maraming mga tao dito na naliligo. Saan yung kanilang swimming pool. Ayan, napakaraming tao dito. Relax, karamihan mga bata. Sila, walang pasok ngayon. Kaya dito sila nagpapalamig dito sa resort, sa swimming pool. Kaya kasama-sama yung mga kanilang mga magulang, mga magkapatid. Dito ngayon sa Costa Abril, dito sa Montalban, Rizal. Kaya tayo muna, iikot muna tayo para tayo ay pawisan, tapos liligo na tayo. Yan yung ang mga kasama natin dito sa Costa Abril Resort dito sa lungsod ng Montalban, Rizal, Barangay San Jose. Saan dito nyo matatagpuan. Dito meron ng parking, ayan. May swimming pool, bale marami swimming pool dito. Ito, pangalawang swimming pool, yung nasa kaliwa, meron din nasa kanan. Tapos meron pa dito sa unahan. Karamihan dito talaga mga masaya. Kasama yung mga bata na nagpapalamig dito sa isang resort, dito sa Costa Abril Resort sa Montalban, Rizal. Mga nagbibidyoke, Inuman, nagkwentuhan. Uy, ay, shout out kay Sir. Oh, naligo na. Oh. Marami rito mga tao, may puno, malilim. Kaya maganda yung yan, live yan. Yan. Yan, ayan si Kuya, naliligo na. Yun oh, nag-live na si Kuya. Tayo ay maliligo na. Para lulublob tayo, lulublob, lulublob kasi napakainit. Mga kababayan, mga idol, maraming salamat sa pag-follow, pag-subscribe sa aking YouTube channel. DOREMON TRAVEL VLOG. Ayun, oh, may puno dito.
Anong channel mo ya?
Dito muna tayo sa puno. Ayan yung bata. Oh. Wait lang ha. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Maraming salamat sa inyo lahat.